Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, G M R C five, Quarter two, Week three. Ang ating paksa ay mga sariling paraan ng pagmamahal sa mga magulang o tagapangalaga. Para sa maikling balik-aral, magbigay ng tatlong sariling pamamaraan ng iyong pagmamahal sa mga magulang o tagapangalaga. Isulat ang iyong sagot sa mga larawan ng bulaklak. Hahatiin ang inyong klase sa tatlong grupo. Basahin at pag-aralan ang artikulo sa balita. Gumawa ng wakas para sa kwento ng balita na magbibigay ng solusyon o mga posibleng sagot sa suliranin na nabanggit. Balita: Bagong silang na sanggol, iniwan sa damuhan sa Romblon Paul, Jason Foss, Philstar dot com. November tenth, twenty twenty-two, two fifty-seven P M Romblon News, isang bagong silang na sanggol ang inabandona ng kanyang mga magulang sa isang damuhan sa Barangay Hinag-Oman, Ferrol, Romblon noong nakaraang linggo. Sa ulat ng Ferrol Municipal Police Station, nakita ang batang sanggol na nakabalot ng jacket malapit sa isang creek sa barangay at napapalibutan na ng mga langgam. Matapos makita ng ilang residente sa lugar, isinumbong ito sa mga otoridad at dito na ito iniligtas ng mga tauhan ng Ferrol Municipal Police Station, Rural Health Unit ng Ferrol at barangay officials ng Hinag-oman. Dinala ang bata sa Rural Health Center para doon gamutin at kalaunan ay inilipat sa Romblon Provincial Hospital. Inaalam na ng mga kapulisan ang posibleng pagkakakilanlan sa mga magulang ng sanggol. Basahin muli ang balita at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano ang pangunahing paksa o paksa ng artikulo sa balita? Ang pangunahing paksa ay tungkol sa isang bagong silang na sanggol na iniwan sa damuhan sa Barangay Hinag-oman, Ferrol, Romblon. Ano ang mga pangunahing punto o argumento na inilahad sa artikulo?
Natagpuan ang sanggol na nakabalot ng jacket at napapalibutan ng mga langgam. Iniligtas siya ng mga residente, pulis, health workers, at barangay officials. Dinala ang sanggol sa Rural Health Center at pagkatapos ay inilipat sa Romblon Provincial Hospital. Patuloy na inaalam ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng mga magulang. Ano ang dahilan o ugat ng issue o usapin? Ang ugat ng usapin ay ang pag-abandona ng mga magulang sa kanilang bagong silang na anak sa damuhan. Ano ang mga posibleng solusyon o remedyo sa pangyayari? Paigtingin ang kampanya at programa laban sa child abandonment. Magbigay ng suporta at counseling sa mga magulang o buntis na nasa mahirap na kalagayan. Palakasin ang social services at child protection programs ng pamahalaan. Itaguyod ang community awareness upang agad matulungan ang mga inabandonang sanggol. Para sa ikalawang araw, kaugnay na paksa bilang isa, mga hamon at tugon sa buhay ng walang magulang o tagapangalaga. Ang mga kabataang walang mga magulang ay nahaharap sa iba't ibang mga pagsubok. Maaari silang magdanas ng stress at mga isyu sa pag-uugali dahil sa mga suliraning gaya ng kahirapan, mga sirang pamilya at mga hamon sa paaralan at lipunan. Ang mga pamilyang may isang magulang ay maaaring magdulot ng agresyon at mga problema sa ugali sa mga kabataan. Ang mga kabataang nasa stage ng pagbibinata o pagdadalaga ay hirap sa mga isyu ng kalayaan at mga salungat na hiling mula sa mga magulang, guro at mga kaibigan na maaaring humantong sa mga problema sa ugali. Ang mga kabataang nasa pangangalaga ay nahaharap sa mga espesyal na hamon sa totoong buhay at mas madaling maaapektuhan ng panganib sa online o social media. Ang mga magulang na nag-aampon ay nahihirapan sa pagtutok sa kanilang mataas na panganib na online o social media na asal. Ang mga anak ng mga imigrante ay nahaharap sa partikular na mga hamon tulad ng pagtatawid ng kultura, pakiramdam ng kahihiyan, at diskriminasyon.
Mga hamon at tagumpay. Sa inyong relasyon bilang anak at magulang o tagapangalaga, ano ang iba't ibang hamon o challenges na inyong pinagdaanan at paano nyo ito nalampasan at napagtagumpayan, successes? Kaya mo ito. Isulat ang mga hamon na naranasan ninyo sa inyong relasyon bilang anak at magulang o tagapangalaga. Pagkatapos, isulat kung paano nyo ito nalampasan at naging isang tagumpay. Magbigay ng tatlong hamon. Kompletuhin ang mga pangungusap. Sa paksang ito, natutuhan kong patlang. Napakahalaga ng mga natutuhan kong ito sapagkat patlang. Para sa ikatlong araw, kaugnay na paksa bilang dalawa, mga wastong tugon sa buhay ng walang magulang o tagapag-alaga. Batay sa Konbensyon sa Karapatan ng Mga Bata o Convention on the Rights of the Child, C R C, nineteen eighty-nine, ang mga bata ay may karapatan sa pagmamahal, pangangalaga at proteksyon na ibinibigay ng pamilya. Ang mga bata na hindi maaaring palakihin ng kanilang sariling pamilya ay kailangang magkaroon ng angkop na kapalit na pamilyang kapaligiran. Samantalang, ang institusyonal na pangangalaga, katulad ng orphanage, ay dapat gamitin lamang bilang huling opsyon at pansamantalang hakbang. Ang mga kabataang walang pangangalagang magulang sa institusyon kasama ng kamag-anak o sa mga pamilyang ampon ay mas mataas ang panganib na masamantala, abusuhin, at pabayaan, at karaniwang hindi sapat ang pagsubaybay sa kanilang kagalingan. Sa pamamagitan ng mga wastong tugon at suportang ito, ang mga batang walang magulang o tagapangalaga ay maaaring magkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng magandang kinabukasan at magampanan ang kanilang potensyal sa buhay. Narito ang iilang mga tugon.
Suporta ng pamahalaan. Mahalaga na tiyakin ang sapat na regulasyon at pagsubaybay sa natitirang mga institusyon para sa mga bata sa pangangalaga ng publiko na naaayon sa mga pinagkasunduang pambansa at internasyonal na pamantayan at sa Konbensyon sa Karapatan ng mga Bata. Legislasyon at pagpapatupad. Dapat protektahan ng mga batas ang mga bata laban sa di kinakailangang paghihiwalay mula sa kanilang mga pamilya. Protektahan ang mga bata na walang pangangalagang magulang laban sa diskriminasyon, karahasan at pang-aabuso, at dapat magkaroon sila ng buong akses sa edukasyon at pangkalusugan. Mga ugali, kostumbre at pamamaraan. Dapat tapusin ang diskriminasyon batay sa kasarian, kapansanan, etnisidad o estado sa H I V na nagbubunga ng pag-i-institutionalize sa mga bata. Ang positibong pagtanggap sa domestic adoption at maayos na pagsusubaybay sa foster care ay maaaring tiyakin na ang mga bata na hindi kayang alagaan ng kanilang mga pamilya ay lumaki pa rin sa isang pamilyang kapaligiran. Buksan ang usapan. Ang media ay maaaring makatulong sa paglilinaw sa mga maling paniniwala tungkol sa mga benepisyo ng institutional care at magbigay ng edukasyon sa publiko tungkol sa domestic adoption, foster care at paggalang sa karapatan ng bata na lumaki sa isang pamilyang kapaligiran. Ang mga kakayahang pang-araw-araw, kaalaman at partisipasyon ng mga bata ay napakahalaga, lalo na kapag hindi magagamit ang pangangalaga ng magulang. Dapat bigyan ang mga bata ng pagkakataon na ipahayag ang kanilang mga opinyon at nais kaugnay ng kanilang mga kaayusan sa pangangalaga. Kakayahan ng mga pamilya at komunidad. Kinakailangan ng mga serbisyong panlipunan na batay sa komunidad tulad ng daycare, edukasyon sa pagiging magulang at suporta sa tahanan para sa mga bata na may kapansanan upang palakasin ang kakayahan ng mga pamilya na alagaan ang kanilang mga anak at ng mga malalawak na pamilya at komunidad upang magbigay ng iba't ibang anyo ng pangangalaga. Ang pagsubaybay Ang pagsusubaybay at pagsasalaysay ay nakakatulong upang magbigay ng pagmamasid at talaan ng kalagayan ng kabutihan ng mga bata sa mga institusyon, pati na rin ang mga nasa foster care. Mahalaga ang mga ito sa pagsisikap na baguhin ang mga pananaw ng publiko, itaguyod ang mas mahusay na mga pamamaraan at dagdagan ang pananagutan. Pagsusuri ng mga kaso. Basahin ang mga sitwasyon tungkol sa iba't ibang kaso o kwento ng mga batang nangangailangan ng tulong, dulot ng walang magulang o tagapangalaga. Bumuo ng mga posibleng solusyon o pamamaraan upang matulungan ang mga bata, magulang, tagapangalaga, pamilya, pamayanan, at iba pa. Para sa unang pangkat, dahil sa kahirapan at walang mapagkukunan sa buhay, si Emily ay pinabayaan ng kanyang mga magulang at nakatira ngayon sa lansangan. Ikalawang pangkat, namatay sa isang trahedya ang mga magulang ni Jose. Siya ngayon ay nasa pangangalaga ng kanilang barangay. Kailangan niya ngayon ng suporta at pangangalaga. Ikatlong pangkat, isang sanggol ang iniwan sa basurahan at natagpuan ito ng mga tanod sa barangay. Ang bata ay walang anumang impormasyon o pagkakakilanlan tungkol sa kanyang mga magulang o pamilya. Para sa ikaapat na araw, sagutin ang sumusunod na tanong. Sa iyong palagay, ano ang pangunahing sanhi ng kakulangan sa pangangalaga ng magulang o tagapangalaga? Dahil sa kahirapan, pagkakasakit o pagkamatay ng magulang. Minsan, ang mga magulang ay walang dahilan sa trabaho o iba pang problema sa pamilya. Minsan, ang mga magulang ay wala dahil sa trabaho o iba pang problema sa pamilya. Paano nakakaapekto sa mga bata ang kakulangan ng pangangalaga ng magulang o tagapangalaga?
Nalulungkot at nakakaramdam ng takot ang bata. Nahihirapan silang makakuha ng sapat na pagkain, edukasyon at proteksyon. Minsan, hindi nila nararanasan ang pagmamahal at gabay na kailangan nila. Wastong tugon sa sitwasyon. Suriin ang mga larawan na nakapaloob sa unang hanay. Sa ikalawang hanay, ilarawan mo ito sa pamamagitan ng pagbigay ng kaunting impormasyon ayon sa iyong sariling pananaw. At sa ikatlong hanay, bumuo ng iyong sariling opinyon kung ano ang sa palagay mo ang wastong tugon sa mga sitwasyon sa larawan na ibinigay. Narito ang unang larawan. Sumunod na larawan. Pangatlong larawan. Suri sarili. Bumuo ng dalawang talata sa pamamagitan ng pagsagot sa tanong na ito. Paano tayo maaaring tumulong sa mga magulang upang mapalakas ang kanilang pananampalataya at huwag sumuko sa kanilang tungkulin bilang mga magulang? Paano tayo bilang pamilya at komunidad maaaring mag-ambag sa ganitong layunin? Isulat ang iyong pangalan at ang petsa. Enumerasyon, ibigay ang hinihingi. Tatlong hamon sa buhay ng walang magulang o tagapangalaga. Dalawang wastong tugon sa buhay ng walang magulang o tagapag-alaga. Para sa inyong takdang aralin, sumulat ng personal na reaksyon, opinyon o suhestyon sa pinag-aralang paksa. Gawin ang gabay na ito sa pagsusulat ng iyong journal. Unang talata, maikling buod ng iyong natutunan mula sa aralin. Ikalawang talata, batay sa iyong mga natutuhan, paano ito nakakaapekto sa iyong pag-iisip, damdamin o pananaw bilang isang mag-aaral.